So, good morning guys. Panibagong buhay, panibagong linis, panibagong buwan. <laughs> Ayan, bababa na tayo sa hagdanan at tayo ay pupunta na sa ating destinasyon. Maglilinis po tayo ngayon. Ayan, marami po tayong wawalisin. At sobrang kalat. Ang mundo ay makalat. Dito na naman tayo guys sa ating lilinisin. Ayan, maglilinis na naman tayo. Ayan siya guys. Maglilinis na naman tayo guys. Ayan, dyan lang kayo at dito na kami maglilinis. Ay, tulo-tulo ang ating kasipon-siponan. Daming kalat, Manay Auring. Bakit ganito kadaming kalat? Ah, si Ayo.
Kay Ayo yan.
Ayo.
Kagabi.
Ayo, Ayo. Last minute ng mga customer na. Ay, babalik na naman natin ang ating mga kagamitan, guys. Dito na naman tayo sa panibagong yugto ng ating panibagong buhay. Ayan.
Habang buhay ka pa, may misyon ka pa darating.
Habang buhay, mayroong misyon.
Ang patay lang walang misyon.
<laughs> Mga ambisyon ka. Habang buhay, may ambisyon. May mga ambisyon tayo. Habang buhay, ambisyon.
Kung mamatay ang tao, saan mapupunta?
Ha?
Kung mamatay ang tao, saan?
Pag namamatay ang tao, siyempre sa ilalim ng lupa muna siya pupunta. Tapos, hahatulan siya kung pupunta siya sa langit. May 40 days muna siya dyan sa baba. 40 days siya sa baba. Pag nagsabi na si San Pedro, pumunta ka na sa taas at meron kang pipirmahan doon.
Saan mo na yun na ano?
Sa guni-guni.
<laughs>
Ano ang sabihan? Madali lang Yan ang sabi. Diba? Yan ang sabi. Na habang buhay, magtatrabaho ka. So ngayon dito kami.
Habang malakas pa yung tuhod mo.
Malakas pa yung tuhod natin, magwawalis tayo dito.
Habang malakas pa ang tuhod, trabaho. Ganyan naman talaga papel natin, no, pag buhay tayo.
Tumutulo yung mga sipon. Ganyan talaga ang buhay.
By mistake, she brings
Kala nila siguro masarap, masarap at ganun kadali ang buhay dito sa abroad. Hindi nila alam.
Ang hirap, yung nasa hospital na nagkakasakit, na parating nakahiga, na hindi makagalaw, hindi makatrabaho, yun ang naghihirap.
Tumutulo ang sipon at saka luha ko dito sa abroad. Hindi nila alam yan. Tutulo ang luha. Ang luha nyo tumutulo kasi malungkot kayo. So, ayan guys. Kailangan natin magtrabaho. Ito yung buhay namin dito, umaga, maglilinis. Mamaya magdidilig kami ng halaman sa labas. Yun. Yun talaga ang buhay dito sa abroad. Pagka siniswerte ka, walwal ang amo sa'yo. Yun. Hindi ganun kadali ang trabaho dito. Pag mahina mo, umiyak ka. Umiyak na nga kami dito eh. Uy, walisin mo to. Maglalagay ako ng kan. Ito mo to. Ito yung gamit ko pang tanggal ng mga mikrobyo. Ayan. Tanggal ng mikrobyo. <coughs> Naasma na.
Ang sipon ko ba?
Si Ate Marisa, ilang taon na ngayon, te?
Ha?
Ilang taon na nga si Ate Marisa?
Bata pa si Marisa, matanda ka pa doon.
Mas matanda ka pa doon?
Ikaw?
Ha?
Matanda ka pa doon niya. Ikaw ilang ka? 37? Oh, siya 36. Ba't mo pinag-uusapan yung edad? Number lang yan.
Hmm?
Number lang yon.
Hindi kasi, ano, matagal-tagal na din siya dito sa salon ko. Sabi niya kasi no, magpo-for good daw siya.
Magaling siya, for God. Pupunta pa yata siya sa USA.
Tagal-tagal na din sila ni Abdullah.
Oo naman, ilang taon na rin.
Pero hindi talaga sila pinakasalan. Hindi talaga siya pinakasalan ni Abdullah.
Ha? Ha? Ano, ano?
Hindi talaga sila nagkasal ni Abdullah. O kasal.
Hindi ah. Bakit sila makapakasal?
Ano?
Chismosa siya, guys. Chismosa.
Hindi mo matagal na.
Naga-chismis siya.
I-invite ko kaya sa Ate Marisa sa birthday niya.
Hmm?
I-invite ko siya sa birthday.
Ba't mo inaantay sa birthday mo?
Ha?
Bakit mo siya inaantay sa birthday mo?
Invite.
Ah, invite mo siya. Akala ko naantay ko. Invite mo pala eh. Ah. Ang daming lilinisin. Ka ng nanay mo.
Naalala ko kasi noon, nagkaroon ako ng utang kay Abdullah dahil ginamit niya pangalan ko para makahiram siya ng pera kay Abdullah.
Ano naalala mo? Chismis mo siya?
Kasi hindi man siya makakahakot ng pera, nainis ako dun sa kanya.
Tapos sinisingil ka niya.
Oo. Ay, ganito din, you know? Para maghiram ako ng pera kay Abdullah, sabi niya. Tapos sabi ko, hindi maghiram ka, asawa mo man yun. Pero hindi niya ako pahiramin, hindi man siya basta-basta magbigay ng pera sa akin. Anong gagawin ko? Sabihin ko na ikaw ang maghiram. Sabihin ko ikaw maghiram ng pera. Tapos pag makahiram ka ng pera, ibigay mo sa akin.
<laughs> Kita mo yun.
Magkano naman yun?
Tapos sabi niya sa akin, pero hati tayo, sabi niya.
Ah, inutang mo yung kalahati.
Ha?
Inutang mo yung kalahati.
Hindi, sa kanya buo. Kala ang sa akin, short, one fourth lang. Bawa sa 300.
Ah,
200 sa kanya, 100 lang sa akin.
Ah. Sino nagbabayad nun?
Ha?
Sino nagbabayad? Gandahan mo nalaglag dyan ah.
Ako. Ako. Nagbayad ako. Siya nagbabayad. Tapos minsan, ako ang nagbayad. Siya ang huli.
Mm.
Ngayon, ako ang sinisingil. Kasi hindi siya nagbabayad. Ako nagbayad na ako.
Oh. Ba't di Ba't di mo sinabi direktahan kay Abdullah?
Ako ang sisingilin. Halimbawa ako, ito, nagbayad na ako ha. Ngayon, hindi siya nagbayad. Eh di ako ang sinisingil ni Abdullah. Kasi hindi siya nagbabayad.
Ba't di mo sinabi siya? Huwag mo gagalawin yung drawing niya, no?
Tapos, tapos siyempre, nasira na pangalan ko kay Abdullah.
Mamaya.
Kasi ang isip ni Abdullah, ako may utang, hindi siya Pinoy.
Kasalanan mo yun. Dapat ang katotohanan sinasabihin mo.
Kaya nga yun, na-lesson ko na talaga dun sa, na-lesson ko, yun, na-lesson ko na talaga yun sa kanya, na hindi ako makapaggamit ng pangalan ko para lang makatulong sa tao.
Ah, di ba guys? Kailangan katotohanan. Pawang katotohanan ang sasabihin.
Para lang makatulong ako sa tao, gagamitin ang pangalan ko.
Inano niya yung pera, laki-laki nito.
Kaya yun, sabi ko kanya, hindi na ako mag-utang eh. Ay, hindi na ako mag-ano, papagamit ng pangalan ko eh.
Kasi yun ang sabi niya noon na ginamit pa, na ikaw may utang kay ano. Sinasabi niya.
May utang, oh, may utang ako kay Abdullah kasi nga ginamit niya pangalan ko. Tapos, sa kanya ako nagbabayad, sa kanya siya din ang nagbabayad ng pera.
Hindi niya binabayad doon.
Oo, hindi niya binabayad.
Nagastos sa ano.
Sabi ko nga yan sa Marisa. Tapos dami-dami, ang alam ko yan, dami niya sa account sa Facebook kasi dami niyang utang. <laughs> Pinalaguan niya.
Oh.
Kaya minsan, may mga nag-ano pa sa akin, nag-message.
Pasaway siya guys, oh. Nag-emote-emote siya dyan, oh.
Sabi, may nag-message pa talaga yan sa kanya, si ano, kasi umutang siya ng pera noon kay Ate Rose na magbakasyon siya.
Nakabakasyon ba siya, no?
Ano man ata yun? Umutang siya ng pera. Hindi na siya nagsabi kay Ate Rose na India na magbakasyon siya.
Mm.
Umutang lang siya ng pera na 300.
Mm.
Tapos, nagbakasyon siya next month. Ngayon, siningil siya ni Ate Rose. Nasaan si Marisa? Nagbakasyon. Hala. Eh, syempre, nag-worry yung ano.
Nandito pa siya ngayon o nakabakasyon?
Si Marisa.
Ha?
Nandito.
Kasama na kami sa ano, nung nag-pandemic sa bahay. Doon ako nagtira sa front ng door niya. Sa isang building lang kami. Yung pandemic.
Mabait man si Marites. Kaya lang pagkakuan talaga, alam mo.
<laughs> No, te.
Nakikimarites kami.
Pasaway masyado.
Nakikimarites kami dito ah. Chismosa.
Saan?
Ano, nakakuan ko.
Laka!
Kasi naglilinis si Shara, nag-iimot siya. Nag-iimot si Shara, ha?
Ala, ate, nakalive ka pala. Patayin mo yun, uy.
Hindi yan naka-live, video lang yan.
I-delete mo yan, te. Mamaya baka makarating yan kay Ate Marisa.
Hindi ah. Lagyan mo music. Oh, wala yun, hindi naman yun ano.
Marinig niya yan. Tapos mabalitaan niya.
Hindi naman yan. Wala yan sa, hindi yan sa Facebook.
Mag-away-away tayo dito.
Hindi yan sa Facebook. Hindi yan sa Facebook. Lagyan ko music.
I-delete mo yan, te. Mamaya ngayon ang magiging dahilan ng
Nang alin? Anong ginawa mo?
ano,
Nakikimarites lang to eh.
yan ang magiging dahilan
Nga ako dahilan. Bakit? Sinabi ko sa'yo, huwag ka maingay dyan. Walwal ka ng walwal dyan. Tapos ngayon, ako pang may...
Hindi ko nga nagsabi na
Ah, sabi ko nga, ingatan mo yung cellphone ko. Nandiyan dyan, no? Oh.
Tapos naman, late na.
Ay, kanina pa yun.
Hindi ko alam ano.
Hindi mo alam, naglilinis ka rito. Sinabi ko, ingatan mo yung cellphone ko, malaglag, ha?
Hindi na ako.
Totoo, pawang katotohanan lang yun.
Hindi na ako magmamarites.
Walang sinungaling yun.
Hindi na ako magkikwento.
Walang sinungaling yun. Totoo yun. Bakit? Tinugtungan ko din naman yun. Ano ang buhay? Bakit hindi ka nila pinag-usapan? Hindi tayo nila pinag-usapan? Grabe nga pag-usap nila sa akin.
Hindi, te.
Sinasabi nila, dami ko raw nobyo.
Nakapag-public kasi ako.
Huh.
Nakapag-public kasi.
O, sige na guys, magpapaalam na ako ha. Kasi nagmamarites kami. Hahaba-habaan ko sana yung aking video mga isang oras. Kaya lang, nagkakagulo-gulo dito eh. Kaya itong cream at saka zip ang kailangan ilinis sa mga ngalangala ng mga taong masyadong chismosa. O, di ba guys? Ayan, zip. Kumikintab siya guys, ang sahig. Lalong-lalo na pagka chismosa ka, kikintab yung mga ngalangala mo dyan. So thank you for watching guys. Bye!
Ayan o, naglilinis siya. 15 minutes pa nga lang yung aming video rito, guys, na kinukuhanan ko yung mga tartar sa jacuzzi. Ayan. Kasi ito yung buhay namin dito. Sa umaga, maganda kami. Pagdating namin sa salon, mag-uniform kami at maglilinis na. So, ito yung mga mukha namin sa ngayon. So, thank you for watching, guys. Ang lampadora. Nagmamap ng sahig. Ayan. Bye!